Disclaimer: ang kwentong ito ay batay sa mga tunay na pangyayari at karanasan ng ilang tao. Ang ilang bahagi ay maaaring dramatiko o pinaigting para sa epekto ng kwento. Ang kwento ay naglalaman ng tema ng kababalaghan, kulam, at paniniwala sa supernatural. Ang mga manonood ay pinapayuhan na maging maingat at huwag subukan ang anumang gawaing itinuturing na delikado o supernatural. Sa isang maliit na baryo sa probinsya, namumuhay si Althea, isang dalagang simpleng babae, ngunit matapang at puno ng pangarap, kasama ang kanyang asawa na si Marco. Masaya ang kanilang pagsasama at puno ng pagmamahalan. Bagamat hindi sila mayayaman, sapat ang kanilang kabuhayan para sa simpleng pamumuhay at para sa kanilang munting pamilya. Si Althea ay kilala sa kanilang lugar bilang mabait at masipag na dalaga. Lagi siyang nakangiti kahit na maraming responsibilidad ang dala sa bahay. Samantalang si Marco naman ay responsable at mapagmahal na asawa, palaging pinapakita ang kanyang suporta kay Althea. Madalas silang maglakad sa paligid ng baryo tuwing hapon, nakikipagkwentuhan sa mga kapitbahay, at tinutulungan ang kanilang pamilya at kaibigan. Ngunit sa kabila ng masayang samahan ng mag-asawa, may bahagyang tensyon sa pagitan ni Althea at ng kanyang biyenan na si Dona Lucila. Kilala si Dona Lucila sa baryo bilang isang matapang at maimpluwensyang babae, ngunit may kakaibang paniniwala sa kababalaghan at kulam. Hindi lubos na nagkakaintindihan si Althea at Dona Lucila, madalas ay may maliliit na tampuhan o hindi pagkakaunawaan. Madalas, ang simpleng payo o puna ng biyenan ay nagdudulot ng pagkabahala kay Althea, ngunit pinipilit niyang manatiling mahinahon para sa kapakanan ng pamilya. Ang araw-araw na buhay nila ay puno ng simpleng saya, halakhakan, at pagmamahalan, ngunit sa likod ng ngiti at katahimikan, unti-unting nagbabadya ang kakaibang pangyayari. Minsan, may naririnig si Althea sa gabi, mga bulong at kakaibang tunog sa paligid ng kanilang bahay. Hindi niya ito binigyang pansin, iniisip na baka hangin lang o hayop sa labas. Ngunit sa kanyang puso, may kakaibang pakiramdam na may paparating na hindi inaasahan. Dito nagsisimula ang kwento, isang masayang simula ng pamilya na tila payapa at normal, ngunit sa ilalim ng bawat simpleng araw ay may tinatagong panganib na unti-unting sisilip sa kanilang buhay, handang baguhin ang kanilang mundo magpakailanman. Hindi nagtagal, unti-unting naramdaman ni Althea ang kakaibang pagbabago sa kanyang paligid. Sa umpisa, maliliit at tila hindi gaanong mahalagang bagay ang kanyang napapansin, ang biglaang pagkalaglag ng mga gamit sa bahay, may init na pakiramdam sa katawan kahit wala namang sakit, at ang paulit-ulit na panaginip kung saan siya'y natatakot at nag-iisa sa isang madilim na lugar. Sa bawat gabing dumaraan, ang mga pangyayari ay tila lumalala at hindi niya maiwasang mag-alala. Isang gabi, habang siya'y naghahanda para matulog, naramdaman niya ang biglaang panghihina ng katawan.
Ang mga kamay niya ay nanginginig at parang may mabigat na pumipigil sa kanyang kilos. Sa paningin ni Althea, tila may anino na gumagalaw sa paligid ng kanyang kama. Hindi niya maipaliwanag kung ito ba ay totoo o bunga lamang ng takot, ngunit may malalim na kaba sa kanyang dibdib. Nang sumunod na umaga, napansin niya ang pamumula at sugat sa kanyang balat na walang malinaw na dahilan. Dito nagsimula ang pagtanggap ni Althea na may masamang puwersa na nakapaligid sa kanya. Sinubukan niyang kausapin ang asawa tungkol sa mga pangyayari, ngunit tinutulan ni Marco ang ideya ng kulam. Para sa kanya, baka stress lang o pagod si Althea. Ngunit sa kabila ng mga paliwanag ni Marco, ramdam ni Althea ang mas malakas na enerhiya ng kasamaan sa bawat araw. Sa kanilang baryo, may mga lumang paniniwala ang mga tao tungkol sa kulam at malas. Nakita ni Althea ang ilang kapitbahay na nagtatakang nakatingin sa kanya kapag naglalakad siya sa labas. May mga bulong na naririnig siya na tila nagbababala, "Mag-ingat ka sa taong malapit sa iyo." Ang mga palatandaang ito ay nagdulot ng higit na takot kay Althea. Dahil sa desperasyon, nagpasya si Althea na humingi ng tulong sa isang kilalang albularyo sa kanilang lugar. Doon niya narinig ang unang pahiwatig na ang masamang puwersa ay maaaring nagmula sa isang taong malapit sa kanya, isang tao na may galit o sama ng loob sa kanya. Sa mga susunod na araw, unti-unti niyang napagtanto na ang kanyang biyenan, si Dona Lucila, ay maaaring may kinalaman sa kakaibang pangyayari. Ang mga unang palatandaan ng kulam ay hindi lamang pisikal na epekto, kundi emosyonal at mental din. Ang takot, pagkabahala, at kawalang katiyakan ay unti-unting pumipigil sa normal na pamumuhay ni Althea. Dito nagsisimula ang matinding kabanata ng kanyang buhay, isang laban sa hindi nakikitang puwersa na handang sirain ang kanyang pamilya at katahimikan. Habang lumalala ang mga kakaibang pangyayari sa buhay ni Althea, mas lalong naging malinaw sa kanya na mayroong hindi maipaliwanag na galit na nakatago sa kanyang biyenan, si Dona Lucila. Sa umpisa, iniisip niya na baka simpleng tampo o hindi pagkakaintindihan lamang ito, ngunit unti-unti niyang napagtanto na ang galit ay mas malalim at mas matindi kaysa sa kanyang inaasahan. Si Dona Lucila ay kilala sa kanilang baryo bilang matapang, maimpluwensya, at may kakaibang karunungan sa mga lumang paniniwala. Maraming taong nakakausap niya ang nagsasabing may alam siya tungkol sa mga puwersang supernatural, at hindi bihira ang kanyang pagbulong ng mga orasyon at ritual sa gabi. Sa bawat pagkakataong nakakasalamuha ni Althea ang biyenan, ramdam niya ang malamig na titig at hindi mabatid na galit na tila sumasakal sa kanyang damdamin. Nagiging mas komplikado ang relasyon ng magbabae sa simpleng pang-araw-araw na usapan. Halimbawa, kahit sa mga simpleng bagay tulad ng pagluluto o pag-aalaga ng bahay, palaging may pahiwatig ng panghuhusga at panunumbat si Dona Lucila. Madalas, binabalewala ang mga opinyon ni Althea, at nararamdaman niya ang hindi patas na trato. Ang mga ganitong insidente ay nagsisilbing palatandaan sa kanya na ang galit ng biyenan ay hindi ordinaryo, may mas malalim na dahilan na nag-ugat sa selos, tampo, o nakaraang alitan.
Dito rin unti-unting nakilala ni Althea ang misteryosong ugali ng kanyang biyenan. Napapansin niya na may mga pagkakataon na tila nagbabantay si Dona Lucila sa kanyang galaw at kilos, at sa tuwing may kakaibang pangyayari, madalas na si Dona Lucila ang palaging may presensya sa paligid. May mga pagkakataon rin na may naririnig siyang bulong sa gabi, tila nagbababala o nananakit sa kanya. Dahil sa lumalalang sitwasyon, nagdesisyon si Althea na mas kilalanin ang kanyang biyenan at alamin ang dahilan ng matinding galit nito. Nakipag-usap siya sa ilang matanda sa baryo at natutunan na may mga lumang alitan at paniniwala ang mga biyenan na maaaring naugnay sa pagkakaroon ng kulam. Sa bawat natutuklasan, mas lumalalim ang takot at pangamba ni Althea, ngunit sabay din itong nagbigay sa kanya ng determinasyon na protektahan ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya. Ang lihim na galit ng biyenan ay hindi lamang simpleng tampo o hindi pagkakaintindihan, ito ay isang masalimuot na puwersa na unti-unting nagbubuo ng panganib sa buhay ni Althea. Dito nagsisimula ang mas matinding bahagi ng kwento, kung saan ang galit at selos ay magiging sentro ng kababalaghan na hihamon sa katatagan ng bida. Hindi nagtagal, ang mga kakaibang pangyayari sa buhay ni Althea ay naging mas malala at mas hindi mapigilan. Sa simula, simpleng maliliit na insidente lamang ang kanyang nararanasan, mga bagay na nawawala sa kanilang bahay, malamig na simoy ng hangin sa mga silid, o biglaang pagkahilo, ngunit unti-unti itong lumaki at naging mas nakakatakot. Isang umaga, napansin ni Althea na may mga marka sa kanyang katawan na parang gasgas o sugat, na walang malinaw na dahilan. Ang kanyang katawan ay tila may mabigat na puwersa na pumipigil sa kanyang kilos. Sa tuwing naglalakad siya sa labas ng bahay, naririnig niya ang mga bulong mula sa paligid, parang may nagmamasid at nagbabantay sa bawat galaw niya. Ang kanyang mga panaginip ay naging mas madilim at nakakatakot, lagi siyang natatakot at nag-iisa sa mga panaginip na tila totoong nangyayari sa kanyang paligid. Sa gitna ng paglala ng mga pangyayari, sinubukan ni Althea na humanap ng solusyon. Pinuntahan niya ang isang kilalang albularyo sa kanilang baryo. Doon niya nalaman na ang mga nangyayari sa kanya ay hindi ordinaryo, may puwersang masama na sinusubukang sirain ang kanyang katahimikan at kaligayahan. Ipinaliwanag ng albularyo na ang pinagmumulan ng lahat ay maaaring ang isang taong may galit at kasamaan sa kanya, at sa pagkakataong ito, malakas ang posibilidad na ang biyenan niya, si Dona Lucila, ay kasangkot sa mga pangyayari. Sa loob ng bahay, hindi rin mapigilan ang tensyon. Ang asawa niyang si Marco ay nagiging aligaga, hindi niya maintindihan ang biglaang pagbabago sa kalusugan at kilos ni Althea. Madalas na nagkakaroon sila ng hindi pagkakaintindihan dahil sa takot at stress, at unti-unti, nagiging mabigat ang buhay pamilya. Ang simpleng saya at payapang pamumuhay na dati nilang nararanasan ay unti-unting nawawala. Ang paglala ng mga kakaibang pangyayari ay hindi lamang pisikal na epekto kundi emosyonal din.
Ang takot, pangamba, at kawalang katiyakan ay sumisikip sa puso ni Althea, ngunit sa kabilang banda, mas lumalakas ang kanyang determinasyon na labanan ang masamang puwersa. Dito nagsisimula ang matinding kabanata ng kwento, kung saan ang bawat araw ay puno ng takot, misteryo, at panganib, at kailangan niyang maging matapang upang maprotektahan ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya. Sa puntong ito, malinaw na ang buhay ni Althea ay hindi na dati. Ang simpleng tahanan at masayang pamilya ay nagiging sentro ng isang kakaibang labanan na unti-unting magbabago sa kanilang mundo. Habang lumalala ang epekto ng kulam, napagtanto ni Althea na hindi na sapat ang simpleng panalangin o pag-ingat. Kailangan niyang harapin ang puwersang ito ng diretsyo bago tuluyang masira ang kanyang pamilya at kaligayahan. Sa tulong ng albularyo, inihanda niya ang kanyang sarili sa isang espiritual na laban na puno ng kaba, takot, at determinasyon. Sa simula, mahirap paniwalaan ni Althea na ang mga nangyayari sa kanya ay bunga ng galit at kulam ng kanyang sariling biyenan. Ngunit habang tumatagal, mas lumalakas ang kanyang paniniwala. Nakita niya ang mga palatandaan, mga anino sa paligid, biglaang pagbabago ng panahon sa loob ng bahay, at kakaibang mga pangyayari sa gabi. Ang bawat galaw ni Doña Lucila ay nagiging sanhi ng pangamba, at nararamdaman ni Althea ang isang hindi nakikitang puwersa na humahadlang sa kanyang normal na pamumuhay. Sa tulong ng albularyo, nagsagawa sila ng ritual para protektahan si Althea. Ginamit nila ang mga halamang gamot, orasyon, at mga anting-anting na matagal nang itinuturing na epektibo laban sa masamang espiritu. Sa bawat hakbang ng ritual, nadarama ni Althea ang tensyon, parang may nakatingin at nagbabantay sa bawat kilos niya. Ang pakiramdam na sinusubok ang kanyang tapang ay nagpapalakas din sa kanyang loob. Ang pinakamalakas na eksena ay naganap nang harapin ni Althea si Doña Lucila. Sa isang gabi, habang naglalakad si Althea sa loob ng bahay, naramdaman niyang tila nakamasid sa kanya ang biyenan. Sa harap ng takot, naglakas loob si Althea na ipakita ang kanyang determinasyon at protektahan ang sarili at pamilya. Dito nagkaroon ng espiritual na sagupaan, ang galit at puwersa ng kulam ay labanan ng tapang, dasal, at lakas ng loob ni Althea. Hindi madali ang laban na ito. Sa bawat orasyon at ritual, nararamdaman ni Althea ang pagod, sakit, at kaba. Ngunit sa kabila ng lahat, may kakaibang lakas na nagmumula sa kanyang pagmamahal sa pamilya at kagustuhang manatiling ligtas. Unti-unti, naramdaman niyang nababawasan ang puwersa ng kulam at nagsimula siyang magkaroon ng pag-asa. Sa puntong ito, malinaw na ang laban ng kapangyarihan ay hindi lamang laban sa supernatural, kundi laban sa takot, galit, at negatibong puwersa ng tao. Ang tapang at determinasyon ni Althea ang susi upang maprotektahan ang kanyang pamilya at magtagumpay laban sa kasamaan.
Matapos ang ilang gabi ng matinding ritual at espiritual na laban, unti-unti nang lumitaw sa harap ni Althea ang mga katotohanan na matagal nang nakatago. Sa tulong ng albularyo at ilang matanda sa baryo, natuklasan niya ang pinagmumulan ng lahat ng pangyayari, ang galit at sama ng loob ng kanyang biyenan, si Dona Lucila. Nalaman ni Althea na matagal na palang may lihim na tampo ang biyenan laban sa kanya. Ayon sa ilang kwento ng baryo, may hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng pamilya ni Dona Lucila at ng pamilya ni Marco bago pa man sila nagpakasal. May mga lumang galit at selos na naipon sa puso ng biyenan, na sa kalaunan ay nauwi sa paggamit ng kulam upang saktan si Althea at kontrolin ang kanyang buhay. Hindi lamang iyon, natuklasan rin ni Althea na may mga palatandaan noon na dapat niyang napansin, mga kakaibang bulong sa gabi, mga bagay na nawawala o nagiging sirang bigla, at mga insidente na tila walang paliwanag. Sa simula, inisip niyang aksidente o simpleng malas lamang, ngunit ngayon malinaw na may mas malalim na dahilan sa lahat ng iyon. Ang katotohanan ay nakapagbigay kay Althea ng halo-halong damdamin, galit, takot, at kalungkutan, ngunit kasabay nito ay nagdulot din ito ng kalinawan at lakas ng loob. Naintindihan niya na hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Ang kanyang asawa, Marco, ay nagsimulang maunawaan ang sitwasyon at nagpakita ng suporta. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kaalaman at tamang gabay, natutunan ni Althea kung paano protektahan ang sarili laban sa masamang puwersa at paano harapin ang kanyang biyenan ng hindi natatakot. May twist din sa kwento, habang iniimbestigahan ang mga sanhi ng kulam, nadiskubre ni Althea na may ibang tao sa baryo na nakakaapekto rin sa sitwasyon. May mga lumang sikreto at intriga na hindi niya inaasahan, na nagbigay ng mas malinaw na larawan kung bakit siya tinatarget ng masamang puwersa. Ang pagkatuklas ng katotohanan ay hindi lamang tungkol sa pagsisiwalat sa masamang ginawa ng iba, kundi tungkol din sa pagpapalakas ng sarili. Dito nakikita ni Althea ang kahalagahan ng tapang, determinasyon, at pagmamahal sa pamilya. Nalaman niyang ang bawat galaw, bawat hakbang, at bawat desisyon ay mahalaga upang maprotektahan ang kanyang mundo laban sa kasamaan. Matapos malaman ang katotohanan tungkol sa galit at kulam ng kanyang biyenan, alam ni Althea na kailangan na niyang harapin ang panganib ng direkta. Hindi na sapat ang pag-iwas o simpleng proteksyon, kung hindi siya kikilos, maaaring tuluyang masira ang kanyang pamilya at katahimikan sa kanilang bahay. Sa unang hakbang, nakipag-usap si Althea kay Marco upang ilahad ang lahat ng kanyang natuklasan. Sa simula, naguluhan at nainis si Marco, hindi makapaniwala sa mga pangyayari at sa posibilidad na ang sariling ina ay may kasalanan. Ngunit sa paglipas ng ilang araw at sa patuloy na pagpapakita ng mga palatandaan ng kulam, napilitan siyang tanggapin ang realidad.
Sa ganitong paraan, nagsimula silang magplano kung paano harapin si Dona Lucila at ang masamang puwersang nakapaligid sa kanila. Habang unti-unting lumalakas ang loob ni Althea, mas lalong lumalala ang tensyon. Ang biyenan niya ay tila may alam sa bawat hakbang nila, at tila sinusubukan nitong pigilan ang kanilang mga plano. May mga gabi kung saan naramdaman ni Althea ang malamig na simoy at kakaibang presensya sa paligid ng bahay. Ang bawat galaw ng pamilya ay puno ng pag-ingat. Ngunit sa halip na matakot, naging mas determinado si Althea na ipagtanggol ang sarili at ang kanyang pamilya. Sa tulong ng albularyo at mga ritual, sinimulan nila ang huling hakbang upang pigilan ang kapahamakan. Ginawa nila ang mga dasal at ritual ng maingat habang pinapangalagaan ang bawat miyembro ng pamilya. Sa eksenang ito, naramdaman ni Althea ang pinakamatinding epekto ng kulam, mga anino sa paligid, biglaang pagkahilo, at kakaibang tunog sa gabi. Ngunit sa kanyang tapang at determinasyon, unti-unti niyang nalabanan ang puwersa ng biyenan. Sa huli, nakaharap ni Althea si Dona Lucila ng harapan. Ang tensyon ay pinakamataas sa eksenang ito, puno ng emosyon, galit, takot, panghihinayang, at determinasyon. Dito ipinakita ni Althea ang kanyang lakas at tapang, hindi lamang sa pisikal kundi sa espiritual at emosyonal na paraan. Nakita ng lahat ang pagbabago, ang biyenan ay unti-unting napigilan ang kanyang masamang puwersa, at ang pamilya ni Althea ay muling nakakita ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Ang kabanatang ito ay nagpapakita ng pinakamalakas na bahagi ng kwento, ang pagsubok na hinarap ni Althea laban sa pinakamalakas na puwersa ng galit at kulam. Sa kabila ng panganib at takot, napatunayan niyang ang tapang, determinasyon, at pagmamahal sa pamilya ay maaaring magtagumpay laban sa kasamaan. Matapos ang matinding laban, unti-unting napawi ang puwersa ng kulam na tumama sa buhay ni Althea. Ang kanyang tapang, determinasyon, at patuloy na pananalangin ay nagdala ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Sa tulong ng albularyo at suporta ng kanyang asawa, nagawa nilang hadlangan ang galit at masamang intensyon ng biyenan. Si Dona Lucila, sa kabila ng lahat, ay nagpakita rin ng kahinaan. Hindi nagtagal, napagtanto niya ang epekto ng kanyang galit at sama ng loob. Sa mata ni Althea, nakikita niya na hindi lahat ng galit ay permanente, at minsan, ang pag-unawa at pagbibigay ng pagkakataon ay mahalaga rin. Bagamat mahirap, napagdesisyonan ni Althea na humarap sa biyenan ng may respeto, ngunit malinaw na hangganan. Pinili niyang ipakita ang kanyang lakas hindi sa paghihiganti, kundi sa proteksyon sa sarili at pamilya. Sa loob ng bahay, muling bumalik ang katahimikan. Ang pamilya ay nagsimulang maghilom mula sa lahat ng takot at pinsalang dulot ng kulam.
Natutunan ni Althea at ni Marco ang kahalagahan ng komunikasyon at suporta sa isa't isa. Ang bawat araw ay muling puno ng simpleng saya, halakhakan, at pagmamahalan, ngunit ngayon, mas matatag at mas maingat sila sa paligid at sa mga taong malalapit sa kanila. Ang karanasan ni Althea ay nagturo rin ng mahalagang aral sa buong baryo. Ipinakita nito na ang galit, selos, at sama ng loob ay maaaring magdulot ng kapahamakan kung hindi ito haharapin ng tama. Ngunit higit sa lahat, naipakita rin na ang tapang, pananampalataya, at pagmamahal sa pamilya ay may kapangyarihang lampasan ang pinakamadilim na pagsubok. Sa huli, hindi lamang nakamit ni Althea ang katarungan laban sa masamang puwersa, kundi natutunan din niya ang kahalagahan ng pagpapatawad. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang pagbabalik loob sa masamang ginawa, kundi isang paraan upang palayain ang sarili mula sa galit at sakit na dala ng nakaraan. Sa pamamagitan ng kanyang tapang at puso, naipakita ni Althea na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kakayahang lumaban sa iba, kundi sa kakayahang magpatuloy at magmahal sa kabila ng lahat. Sa huling eksena, makikita ang pamilya ni Althea na masaya at payapa, nagtitipon sa hapagkainan, may ngiti sa bawat mukha, at may panibagong pag-asa sa bawat araw. Ang kwento ng kulam na sinapit ng bunganggerang biyenan ay nagwakas sa aral, sa bawat laban sa buhay, ang tapang, pananampalataya, at pagmamahal ay susi upang malampasan ang pinakamadilim na pagsubok. E dalawa.